Spotted Ja Morant signature basketball shoes. Grabe to, 3,000 na lang to, idol. Ayan, no? At itong Jayson Tatum na nasa 3,000 plus na lang din to. Itong next gen ni LeBron na naka 5,000 lang yan, tol. Another one, signature shoes ni Bron is nasa 5,000 plus na lang din. Kevin Durant, napakahusay nitong sapatos na to, idol. Grabe yung check mo naman kung magkano na lang ang sale nito. Bam! 5.
The king of intro is freaking back!
Yo, so YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back and nandito tayo sa Foot Locker, particularly here dito sa Glorietta. Check out natin yung mga steel price na basketball shoes dito, particularly yung mga signature shoes, and siguradong meron tayo may steal dito, sale sila up to 50% off. Sa mga di nakakaalam, dito tayo namimili minsan ng mga signature basketball shoes. Siyempre nga naman para makamura tayo, ano? And then, check out na natin, wag na natin patagalin. Pasensya na kayo, medyo minamalat ako dahil galing lang ako sa trangkaso. Ito yung unang vlog natin sa year 2025. Pasukin na natin, let's do this. Andito na nga tayo sa Foot Locker at pasukin na natin to, idol. Dito lang yan sa Glorietta Mall, Makati, idol. Ayan, no? Dito tayo syempre sa basketball shoes, particular yung mga signature ng mga idol natin. Unahin na natin tong Ja Morant. Grabe to, no? Nung nilabas tong Ja 1, talagang hype. Eto, check mo <laughs> naman, tol. From 6,1, naging 3,000 pesos na lang, idol, no? Naka 50% off. Eto, ang ganda nito. Personally, nagugustuhan ko to dahil yung shoes nito is glow in the dark. Another one, no? Naka 50 off na lang to. 3,447 na lang to, idol, no? Solid. Ito pa isa, oh. Naka 50 off rin to. Ayun. Magkano yun? 3,000 na lang din, idol. Ayan. Pili na kayo. Dahil may nilabas na Ja 2, no? Sa mga hindi nakakap ng Ja 1, ito na yung pagkakataon nyo, idol. Lahat yan nakasale. Nakikita nyo naman, no? Yung presyuhan, eh, no? 3,000 plus na lang, idol. Etong special na to, special parang Chinese na collab, idol. Ayan, no? 4,000 plus na lang. Ja Morant signature basketball shoes, no? Solid. Ito pa isa to, no? 4,300. Ja 1, yung ganitong colorway. Okay. <laughs> Cup na kayo dito. Maraming di nakakaalam na sale, <laughs> idol. Up to 50% off. Eto, yo, Tatum 2. Sa naghahanap ng 50% off na yun, nasa 3 plus na lang din yan. Eto, idol, ayan, no. Iba-iba, no? Depende sa colorway. Ito, 5,000 plus. Eto pa isa, yung wash. Ayan, yung presyuhan nila. Oh, sa mga naghahanap ng LeBron, yung parang pastel colorway, naka-sale na rin to, idol, no? Ayan. Mga nasa 5,000 na lang to from 10,000 plus. Ganon kalupit ang sale. Ito naman, 7,000 plus, 7,600, idol. Ayan.
Parang ano yan, no? Pink Roses, idol. Ayun, no? Oh, sa Kevin Durant naman, Kevin KD17, ayan, magkano? 6'7", idol. O, ito. Ito, ang ganda ng colorway, nagugustuhan ko to. Iba yung effect, eh. Iba yung effect. <laughs> Solid talaga, idol. KD yan, eh. Ayan, no? Magkano na lang? Oy, nasa 5, 8 na lang to, idol, oh. 5,800 from 8,000 plus. Ito pa, naligaw pa pala isa yung Ja Morant dito, idol, oh. Nakasale na rin to, oh. Ayan, 4,000 plus na lang to, idol. Oh, another one, Kevin Durant, KD, sapatos, no? Yung Slim Reaper. Yan, no? Sa mga naghahanap pa nito, meron pa dito, idol. Ganda na, no? Okay, magkano? 4,197 na lang yan, tol. Diba? 16 yun, no? Oh, ito isa. Kung Breads colorway naman ng KD 17, naka-sale din yan, tol. Ganda, oh. Solid, no? Yan, 6,716 na lang from 8,000 plus. Solid na mga basketball dito, basketball shoes rather dito, idol. Dito kayo mamili. Marami hindi nakakaalam na bagsak presyo dito. Kala nila mahal, no? Pero hindi. Grabe ang presyuhan. Ito yung mga bagong release, syempre yung iba, konti lang yung discount or yung iba naka-SRP, pero yung halos karamihan naman is naka-sale. Ayan, no? Yung GT Cut, naghanap ka ng sale, oh. From 10,000, 5,000 plus na lang din, idol, oh. GT Cut 3 yan, tol, ha. Ayan, oh. 5147 na lang. 5177, 61 pala rather. Oh, ito, yung ganitong colorway, no, GT Cut 3, bagong release. Oh, ito pa isa. Iba-iba rin, no, yung colorway na inilabas, idol. Depende na sa taste mo. Ayan, 6'1 from 10,000. Napakamahal pala ng GT Cut, pero nakasale dito. Zion Williamson, naghahanap ka ng ganitong colorway. Unique, ayan, oh, 6'3 from 7'8, idol. Another one, ito, nakasale na rin to. Medyo snag fit to mga Zion Williamson basketball shoes. Ito, 4,000 pesos na lang to. Naka 50 off na yun, ah. Ay, ito pa isa. Ito yung Ja Morant 2, idol, oh. Ayan, oh. Oh, 7'3, naka SRP, bagong labas lang yan. Christmas edition to, idol. Ito yung isa pa. Oh. Ako, mas nagugustuhan ko yung Ja Morant 1. Iba talaga pag unang-unang signature basketball shoes ng isang player. Memorable talaga yun. Kaya kung ako sa inyo, kumak na kayo ng Ja Morant 1. Ito yung isa, idol. Medyo nasisinagan kasi ng araw yung presyo. Ito, nasa 5,000. Five, ay, na ano to, kay Giannis. Bago, no? Nakasale na rin. 5,000. Freak. Freak 6. Ito pa yung other colorway niya, idol. Ayan.
Maganda na rin, ha. Oy, eto yung mga interesado sa D-book na sapatos, snakeskin, ganda nito. Chapter 1, tol. Ayan, oh. Check natin yung presyo. Ang daming colorway din na nilabas, ha. Ayan, nakasale na to, oh. From 8,395, 6,700 na lang. Ganda rin, no? D-book. I think inspired yun para kay ano, idol niya, Kobe. Etong isa, ayan, nasa 7,300, naka-regular price. Etong Forrest Gump, mabentang mabenta raw to, idol. Ganda naman kasi. Hindi mo akalain basketball shoes. 7,895 regular price kasi bagong release. Ayan, 8,995 naman tong isa. Grabe yung mga concept na sapatos nito, oh. Yung colorway, hindi ko alam kung saan hinugot yung mga ganito, idol. Ito pa isa. Ito, Phoenix Suns to. Yung ganitong colorway, purple. Ayan yung presyo niya. Uy, nasisinagan ka na naman. Nasa 7,000 plus pa rin. Kasi naghanap ng LeBron next gen ito. Naka 50 off na to, idol. Ayan, oh. At ang presyo from 8,000 plus. Ayan, 5,300 na lang, idol. Ang lalim kasi ng tag price. <laughs> Hirap kunan. Okay, oh. 5,000 plus lang yan, no? Ito, 7,000 plus naman. Depende sa colorway, no? Siyempre, at naunang release. Pag medyo latest pa, konti lang yung discount. Ayan, no? Red colorway naman. Pero nakasale naman halos lahat. Eto, tol, no? Sapatos din ni LBJ yan, no? Diba? Solid. O, sa naghahanap naman ng Jordan 12. Jordan 12, tama. Ayan. Eto, idol. Ayan, nasa 10,000 pesos yan. Etong Jordan 11 naman is nasa 11,000 pesos. Itong parang UNC. Yan. Okay. Pakita natin yung mga colorway. Yan. So solid, di ba? Yung royal blue. Ito naman, kung mahilig ka sa Stephen Curry, Under Armour, yan, nakasale din. 6,400 na lang from 9,100. Sapatos ng The Greatest Shooter. Okay. Ito pa, oh. Solid niya tol, oh. Oh, 9,100 na. <laughs> Bagong release. Medyo mababa yung sapatos ni Steph, no? Medyo may pagkalokat din, no? Ayan. Ito, ganda, oh. Solid. Under Armour, syempre. Oy, my father's legacy. I am a father's legacy. Yung kay ano to, ha? Freak. Giannis, the Greek Freak. Oh, special edition to, idol, oh. Okay, oh. Ganda. Unique. Okay. Dito tayo. Donovan Mitchell. Adidas. Ang ganda, oh. Ito. Solid yung pagkakagawa nito, no? Ayan. 5-1 na lang.
From 7,000 plus. Donovan Mitchell. Okay. Hanap pa tayo dito. Ito, ang daming colorway, no, ng Donovan Mitchell shoes. Ayan, pang ilang edition na rin ni Donovan Mitchell to, idol, no? Spider. Ayan, no, naka-sale. Ito, hindi. Regular price. Grabe naman yung colorway niyan. Loud kung loud ka dyan, tol, no? Okay. Silipin pa natin. Ito. Ganun pa rin, no? Regular price. Gumaganda ka laruan ni Donovan Mitchell sa Cavs ngayon, idol, no? Ganda ng standing ng Cavs. Siyempre, primary superstar nila dyan na bumubuhat is Donovan Mitchell talaga yan, tol, no? Samahan mo pa ng mga casting na Garland, dami pa, no? Solid. Eto, sapatos ni Ant-Man, dati wala, ngayon ang dami. <laughs> Nandyan, idol. Ito, kakaiba, parang kamo na gecko. Magkano yun? 7,000 plus. Naka-SRP rin to, hindi nagsisale to eh. Itong sapatos ni Ant-Man. Pero pakita ko sa inyo yung mga colorway. Ayan, no? Glossy blue. O green, neon green. Meron din dito, tol. Naka-SRP lahat, ha. Okay. Ayan ang presyuhan ngayon yan. 8,700. Ito, 8,700 pala yan. So, ayun, idol. Solid, no? Yan, di na natin maiisa-isa yan, idol, no? Pinakita natin na mabilisan yung mga basketball shoes ng mga idolo natin at ngayon nalaman nyo na kung saan makaka-steal ng presyo ng mga signature basketball shoes. Dito lang yan sa Foot Locker. Till next vlog!